Hello po, kamusta ang lahat? Ito na naman po ako, another vlog. Pupunta kami ng palengke ni Mister ngayon, sama kayo. Isasama namin kayo. Titignan natin kung anong ganap sa palengke. Araw ng bilihan ng prutas ngayon kasi malapit na ang New Year. three days, four days. Teka, titignan ko sa calendar. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi ko alam kung three days o four days. Ano mo petsa ngayon?
twenty-nine.
Or twenty-nine. Ayan, malapit na talaga, ilang days na lang.
Three days.
Tignan natin kung... An ala, pang! Ang pa, pang! Traffic! O, tingnan nyo, tingnan nyo.
Nahirapan din tayo sa ano doon.
Tingnan nyo, guys, ang traffic sobra. Ayan, o. Hindi pa tayo nakakapunta sa stoplight. Malayo pa yan, ah. Mahirapan tayo pang pumanik. Tsaka mag-ano. Babalik na lang tayo. Another vlog na lang. <laughs> Continue na lang to pag kami namalengke ni Mister ng ano, prutas. Wala, babalik tayo. Umikot talaga kami ni Mister.
Umaga, umaga. Madaling kailangan ano.
Ano? Alam na naman madaling araw. <laughs> Sabi ganun eh. Ayan, talagang bumalik na lang kami. Continue ko na lang to guys ha. Pag kami namalengke ni Mister. Di ko alam kung mamayang madaling araw, bukas ng umaga o bukas ng hapon. Di ko alam. Basta continue na lang to kasi ang traffic eh. Hello guys, dito na lang tayo sa highway. Bibili ng prutas. Eh, ba't tayo mabuksan? May nakita kaming prutas dito. Sa highway lang. Bababa ka pa? Diyan ka lang?
Bababa ako.
Ayan o, dito tayo sa highway. ten pesos lang isa. Tara, tara.
one hundred?
Ay, walang peras.
Ah, okay. Thank you.
Dito naman po kami sa kabila. Ay, ubusan na yung pakwan niya, pang.
singkwenta nga yun doon eh.
Ay, ayun o. Ubusan na. Dito kami nabili ng pakwan eh. Masarap ito pakwan, mapula sa matamis. Ito na yung mga nabili naming prutas. Kumpleto naman na siya. Meron tayong pongkan, mansanas, kiwi, pakwan. Dalawa yung pakwan na binili namin. Pinya. Pinya nasa rep. Nilagay ko sa rep. Ito yung pakwan na isa, oh. Binuksan namin ni Mister Yung isa kasi kainin. Kakainin namin. Tapos yung isa, ayan. Para sa New Year na yan, oh. Ubas, mangga. Meron tayong, ano ba tawag dito? Kalimutan ko. Ito, may suha tayo, may dalandan. Yan, mga pongkan. Melon. Oo, tama. Melon to, to. So, yan yung share ko ngayon ng araw na to. Lapit na New Year. Happy New Year po. Ito pin pinya. Nilagay ko sa rep. Maliit lang binili namin.